Ngayon daw bagong taon, kailangan daw maghanda ng mga prutas at saka ano pang mga kakanin.
Sana all.
Pero itong sasabihin ko sa inyo, hindi daw maganda ang maghanda ng prutas na bilog. Dahil ang bilog, ang, ang bilog na prutas, gugulong daw ang swerte. Tapos, hindi raw pwede maghanda ka ng, ng apat na paa ng lulutuin mo. Halimbawa, baka o baboy o kambing. Kasi tatakbo daw ang swerte. <laughs> At ito pa, hindi daw maganda maghanda ng ice cream. Kasi daw matutunaw ang swerte. <laughs> Ang pinakamaganda ngayon na sip tayo na, na ang gagawin natin sa bagong taon, huwag tayong maghanda, ipunin ang pera, huwag tayong bumili para safety na ang swerte.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs>